So ngayon ay magpapaalam na tayo kay Amanda dahil pinapauwi ko na po siya sa kanila kasi alam niya naman kung anong pinagpo-post sa akin, ginagawa na akong patay. Pero sa totoo lang, medyo hindi na talaga maganda yung pinapakita niya kasi masyado siyang overwhelmed sa mga pangyayari. Pag naglalasing, nagmamaoy, at kung saan-saan na rin siya napupunta. So, pabalik ko na lang muna sa kanila. Kausap ko na yung nanay niya at dahil dinala ko siya sa Davao at bawat massage sana niya, ibibigyan sana siya ng tagwa one thousand ni Mama Mary. Kaso, medyo naging pasaway siya doon, nung nalasing siya, iyak ng iyak, tapos hindi na maganda pinagagawa niya. Kaya nabad trip kami, ako, at, at ayaw na rin na ni Mama Mary na baka siya pa maging um, mali or kami. So better na pauwiin ko na lang muna siya. So dinala ko siya pabalik kasi para maging okay na siya sa kanila. So binigyan siya ng dalawang lapad ni Mama Mary. Dalawang lapad ito, dalawang lapad ito, seven, ano yung equivalent ha. Ano ko maintindihan mo, seven thousand seven hundred sixteen.
Importante may ebidensya ka.
Gagawin na lang natin siyang eight thousand. Ano oh, eight thousand. Tapos, di ba ako may utang sa imo one thousand, ano, ano ko, oh. Bale, eight, nine thousand. Ay, eight,
Eight, eight, nine.
Nine.
nine, nine thousand nine. I-round off ko man siya. So, kani, ako na ni.
Dire?
Kapuyag, explain na ni, sige tag charades, oy. Maabot pala, thank you Ma'am Cheng. So, wa, gaya bugas dito ba isa kan sa ako, twenty-five kilo.
Biya, di ba?
One, ba bayad sa katahimikan. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Thank you, Mama Mary!
Mm, di ba?
Huwag ka na umiyak. Iyak, ikaw kasi inom ka ng inom. Pinapauwi ko na kasi siya, guys, kasi hindi na talaga maganda ginagawa dito. Oh. Ikaw kasi inom ka ng inom. Tsaka pag nandito siya sa bahay, guys, pag gabi, alas kwatro na yung natutulog, alas tres pag may guest, or gabi-gabi talaga. Sira yung phone niya. Sira na yung phone niya kasi binasag niya dahil nalasing siya, nagselos siya sa ano. Ito yung bigas mo, pangkabuhayan showcase.
Siya rin magbuhat. Basta
Hindi ako nagsasalita about sa mga post-post niya, pero bad trip na bad trip na talaga ako. So ayoko naman siyang siraan or ano, pero pag makita niyo wala na po siya Amanda, pinapalis ko siya. Balik ka din eh, pag pagmassage ha, tapos bigay ko ulit, balik ulit doon, balik. Gani, dito ka. Gani. Ikaw manggod, nagmapmap ka na niyo. Tingnan nyo guys, ang kintab, minap ng mga bakla.
Ay, na, naglampaso, ay nag-floor wax.
Floor wax.
Minap niya magmuntag, di nawala. So, thank you so much sa lahat mga nanood dito, guys. Wala na po si Amanda dito. Officially ko na po siyang pinapabalik sa kanila. Pinapapuntahin ko lang siya dito pag gusto mag-massage kay mama or ano, may papautos. Pero sa kanila lang muna siya kasi stress na stress na ako sa kanya. Pinapabayaan ko naman siya mag-enjoy siya pero baka ano pang mangyari sa kanya kasi minsan nagugulat na lang kami magsisend sa akin. Nandun daw siya, ganyan-ganyan. Saka minamataan, kinut ano na, ma, uh, mangwenta na siya. Si J Ford daw, hindi naglalaba, hindi nagluluto. Si Paul daw, nang ganito, ganyan. Puro higa-higa lang daw, puro tulog-tulog, ganyan. Masyado na siyang mapangwenta sa tanan-tanan, gikapoy na ko niya. So, babay mo na sa kay Amanda and mamamiss ka namin. Siya po ang unang evictee dito sa bahay ni Kuya.
Yan yan sa parang.
Dili na mag-inom-inom og daghan kaayo ha.
Pansin.
Hmm, mag-inom-inom ha.
Oh, di ba? Ikaw na naman ang mali.
Ayo. Ikaw eh! Dili na ha. Dili. Dito, istorya ni mama nimo. Balik ka din eh pag wala na mo makaon. Ay, pag wala ka na makaon, call me ha. Kaya gan ka ni bugas ha. Pag inom-inom dito ha. Bye-bye Amanda.
Ilak sabi kay para na channel Ilak sa kay para channel.
Magbabay ka na ha. Hilak dugay na ka na kunya gulat, dugay ulat, dugay na gulat. Balik ka din eh pag swimming. Imo mga mangot kayo dito. Sila ni anak ni.
Eh, ma'am, balik-balik lang.
O gali, wala daw siya kwarta, nagpapagawa, nagpapagawa bahay mo, di ba? O. O niya, sige magkikiliwa. English, Tagalog, computer. Okay. Bahay, lugar, cellphone. Oh. Okay po guys, time is up. Para sa ating Pinoy Henyo. Thank you so much for watching guys. Bye-bye. Nagpapagawa daw sila ng bahay nila, ay kwarto niya. Ewan ko, ano gagawin natin dyan? Yan, kwarta pera doon. Balik ka din eh, dala ka bugas ha.
Oh, i-senyas mo ulit tong ano, sa'yo na to.
Massage ko, tiganig bugas. Balik, ana.
Kunin, sabi mo, eto akin yan sa'yo.
Mana.
Hmm.
Massage, tapos bigyan kita bugas ha. Ito na sa inyo. Yan, nakakaon sa...
Oh, di ba? Kanya raw yan.
Yan na nga!
Oh, di ba? Ayan, yes, yes.
O, bebe. O, imo na.
Oh, yan.
Ganina ko pa sinabi na akin na to.
Oh, di ba?
Palit. Eh, eh. Dili na ka nga na ha.
Palit ba? Palit. Money changer, money changer.
Bad na siya. Bad na siya. Anak-anak kasako ah.
Hmm.
First time din nakainom ng Japanese wine, nabuang. Hindi kami may kasalanan kasi pag uminom, meron daw pala siya.
Ina mo pud siya.
Ikaw daw pala. May almoranas dito. Ingon si mama nimo.
Almoranas ka daw.
La.
Maay mo.
Mama, eh siya nga. Ikaw daw na dito. <laughs> Ana daw, oh.
Almoranas.
Gareklamo man na bitaw siya nga ano.
Oh, na daw kay Kuan diri Almoranas, oh. Bawal ka mag-inom. Kay mga Almoranas doon.
Tsaka ano, paglalaki.
Hindi bawal mag-Almoranas. Ako nga may Almoranas ako. Bawal magpalubot.
<laughs>
Oh, bawal nga kasi nga meron ka ano, di ba?
Huh?
Gani bawal. Ang ulit si Lord.
Hi guys! So,
Balikan yung gamit niya. Ito yung mga gamit niya sinakay na dulo.
magpapaalam na ba si Amanda?
Ilaka sa... Mura na ka buwang Jela. Ilaka, go. Wala na mga gamit nimo. Gisakay na.
Ah. Unya na nakadto kay kaon sa kadire. Unya ha.
So, uh, mm,
Pero nata na imong bag ana, nana dito ana na, hasta ang hugasan nana.
so yung si Amanda ay aalis na po siya.
Ah. Kaon sa kadire ay kauli sa inyo ha.
So, um, <laughs> ay! Baka Amanda. Uwi ka na? Bakit? Bakit uwi ka na?
Nana ba? Latan!
Ah.
So, si Amanda ay magpapaalam na po si Amanda.
Kiss kiss kay uli na. Ana. Eh.
Mm-mm. Mamiss kita. Mamiss ko si Amanda kasi tuwing umaga kasi, um, nag-ano yan siya dito, naglilinis, kahit walang tulog yan, nag, sobra talaga yan, masipag talaga si Amanda. So, uwi na muna siya kasi doon muna siya sa kanilang bahay.
Open mo pa.
Mamiss ko si Amanda. Guys, dito mag dito mag um, pictorial si Madam sa kaniyang um, five million followers. Ito sa pool at abang-abang lang tayo saglit konti kasi magsisimula na po siya mag pictorial. Siyempre, uh, isa po ay ipapromote po talaga niya yung kanyang pool at uh, ngayon po siya naligo na po siya. Oo, para mas perfect talaga. Oo, dyan talaga siya mag-ano guys. So dito tayo ngayon. Sa gitna tayo. Dito. Mm.
Ay, yung diyan ang hinaguan mo.
Ah, si Jana po yung mag, mag ano, gagawa ng picture. Ayan.
Tama ba baliktad?
So kailangan talaga makita talaga yung Hinaguan Nature Farm.
Bye.
Mm.
Ano?
Yan na guys. Mm.
Siguro ka eh. Okay. Yung mga pangandoy nga bula ka nang balahibo nga pakpak na wa gyud ya.
Then
Mana?
Kalo.
Ayan, at syempre.
Imo magkalo, ikaw magkalo.
Ako di eh.
Ano to po ko?
Nana nana.
Ay, man, saga lang.
Ako pwede ano.
Ano?
A five.
Yan. Ayan, ayan, ayan.
Pictorials, guys. So kanyang motif ngayon ay
Lumulutaw siya sa kaligayahan ngayong araw.
Agua Benita
Agua bendita or
Isa niyo.
or Ivana.
Isa pa.
Ivana?
Ana.
Agua de Brenta?
Nice kayo. Tsada kayo ko.
Mm, nice.
Ako nag-lipstick mo.
Ha?
Richard.
Natural look ka karon.
Richard, oh.
So, yun na guys.
five M. Ano? Sige pa.
So, ayan. So, uh, iba't ibang anggulo ang kailangan para